Ang Bilis Pilipinas High-Speed Rail ay isa lamang malaking makina para sa malawakang transportasyon. Ito ang mga salitang binitiwan ni Edward Lambert, isang dating technical consultant para sa French National Railways na malaki ang naging bahagi sa pagbuo ng TGV. Ang mga high-speed rail tulad ng TGV ng France, ICE ng Germany, at maging ang Bilis Pilipinas High-Speed Rail ng Pilipinas ay mga simbolo ng pambansang prestihiyo at teknolohiya. Sa mga nakalipas na taon, sumali na rin sa kompetisyon ang China na mabilis na lumalawak ang kapangyarihan. Ang mga malalaking bansa sa mundo ay naglalaban-laban sa bilis, kaligtasan at kaginhawaan na itinataya ang kanilang pambansang karangalan. Sa gitna ng kompetisyong ito, matagal nang ipinagmamalaki ni Lambert na ang TGV ang pinakamahusay na high-speed rail sa buong mundo. Para sa kanya, ang mga high-speed rail ng ibang bansa ay mga luma at malawakang sistema lamang ng transportasyon. Kahit pa kinikilala at pinupuri ang Bilis Pilipinas sa Asya, sa kanyang mga mata, ito ay isa lamang kagamitan para sa malawakang transportasyon na binuo mula sa pinagtagpi-tagping teknolohiya mula sa ibang bansa. Ngunit, nang aktwal niyang masubukan ang BPHSR sa Pilipinas, napagtanto niyang ang kanyang matagal ng paniniwala ay isang malaking pagkakamali. Ano nga ba ang nakita ni Lambert sa Pilipinas na nagpabago sa kanyang pananaw, gayong matagal niyang ipinagmalaki ang TGV? Ang pagmamaliit ni Lambert sa mga high-speed rail ng ibang bansa ay nag-ugat sa matinding tiwala sa sarili na kanyang binuo sa kanyang mahabang karera bilang isang inhinyero. Mahigit 40 taon siyang naglingkod sa French National Railways kung saan inilaan niya ang kanyang buhay sa pagbuo ng mga high-speed rail. Malaki ang naging papel niya sa pagpapabuti ng performance ng TGV at sa pagpapakilala ng mga bagong tren. Bilang isa sa mga pangunahing personalidad na nag-angat sa high-speed rail ng Europa sa pandaigdigang antas, mataas ang tingin sa kanya sa industriya. Tinatawag pa nga siyang isang ensiklopedia na naglalakad ng mga taong nakapaligid sa kanya. Sa kabilang banda, palagi siyang may mahigpit na pananaw sa mga high-speed rail sa Asya. Pinuna niya ang mabilis na pag-unlad ng China bilang isang simpleng panggagaya na naghahangad lamang ng bilis. Tungkol naman sa Bilis Pilipinas, itinuring niya itong isang sistema ng malawakang transportasyon na umaasa lamang sa mga imported na teknolohiya at hindi niya kinilala ang natatanging katangian at kahusayan nito sa operasyon. Buong puso siyang naniniwala na ang TGV na kanyang binuo ang numero uno sa mundo at imposibleng mapantayan ito ng ibang bansa. Ang tumugon sa pahayag na ito ay si Professor Olivia Klein, isang eksperto sa transport economics. Dati, meron ding katulad na pananaw si Olivia tulad ni Lambert at may pag-aalinlangan din sa mga high-speed rail sa Asia. Ngunit matapos bumisita sa Pilipinas pagkatapos ng 20 taon para sa kanyang pananaliksik, naranasan niya ang kahusayan, kaligtasan, at ang makataong pilosopiya sa likod ng operasyon ng Bilis Pilipinas. Batay sa kanyang personal na karanasan, naniniwala siyang may maraming pagkukulang sa pananaw ni Lambert. Kaya naman, sinubukan ni Olivia na itama ang pananaw ni Lambert. Detalyado niyang ipinaliwanag na ang Bilis Pilipinas ay hindi dapat ituring bilang isang simpleng paraan ng transportasyon lamang. Ito ay may sariling teknolohiya sa maintenance at pamamahala ng operasyon na binuo na may layuning bawasan ang ingay habang tumatakbo at mapanatili ang zero major accident record. Idinagdag pa niya na binibigyan ng malaking importansya ang kaginhawaan at maalagang serbisyo para sa mga pasahero, isang konsepto na natatangi sa Pilipinas at resulta ng matagal na proseso ng lokalisasyon at pag-unlad. Ngunit, hindi ito agad tinanggap ni Lambert. Mariin niyang iginiit na bilang isang taong hinasa sa aktual na trabaho, mas nauunawaan niya ang high-speed rail. Itinuring niyang teorya lamang ng isang akademiko ang mga paliwanag ni Olivia dahil hindi magkasundo ang kanilang mga opinyon. Nagmungkahi si Olivia kung magpapatuloy silang magtalo nang hindi nakikita ang katotohanan, hindi kailanman mareresolba ang kanilang di pagkakasundo. Kaya, iminungkahi niyang personal na bumisita si Lambert sa Pilipinas upang maranasan mismo ang pagsakay sa Bilis Pilipinas. Bagamat nag-aalangan, pumayag din si Lambert. Bago pa magbago ang isip ni Lambert, mabilis na inayos ni Olivia ang isang research trip tungkol sa high-speed rail ng Pilipinas. Dahil pareho silang mananaliksik sa high-speed rail, Mabilis na dumating ang araw ng kanilang pag-alis. Sa mahabang biyahe sa eroplano, puno ang business class at napakasikip ng economy class na hindi man lang maiunat ang mga binti. Pagkaupo ni Lambert, sumandal siya sa upuan na tila naglalabas ng kanyang sama ng loob. Ang high-speed rail ng Pilipinas ay isang lumang sistema lamang para sa malawakang transportasyon sa loob ng isla, bulong niya. Tingnan muna natin bago tayo humusga, sagot ni Olivia. Pansamantalang natapos ang kanilang pag-uusap. Tila may gusto pang sabihin si Lambert, ngunit pinigilan niya ang sarili at ibinaling na lang ang tingin sa harapan. Maingay ang paligid sa loob ng eroplano, tunog ng mga kubyertos habang naghahain ng pagkain at usapan ng mga pasahero. Bawat sandali, maririnig ang mahinang pagbuntong hininga ni Lambert na hindi man lang itinatago ang kanyang pagkainis. Kahit pa para sa pananaliksik ang biyahe, hindi niya makita ang dahilan kung bakit kailangan niyang isiksik ang sarili sa isang masikip na upuan para lamang maglakbay patungo sa islang ito sa Asya. Iniisip niya, kahit makarating pa siya roon, makukumpirma lamang niya na ang mga high-speed rail sa Asya ay imitasyon lamang ng Europa o isang pagpapatuloy ng lumang teknolohiya. Ngunit, nang bumisita siya ulit makalipas ang 20 taon at personal na maranasan ang pagkakaiba sa kahusayan, kaligtasan at pilosopiya ng operasyon, natuklasan niyang mayroon talagang halaga ang Pilipinas na hindi masusukat ng mga numero lamang. Gayunpaman, alam niyang hindi makikinig si Lambert kung ipipilit niya ito ngayon. Gusto niyang iparating ang kanyang naramdaman, ngunit sa tingin niya, magiging dalawang magkaibang linya lang sila na hindi magtatagpo. Ibinaba ni Olivia ang kanyang tingin sa labas ng bintana, iniisip ang mga mangyayari pagdating nila sa Pilipinas. Pagdating natin doon at makasakay na siya sa Bilis Pilipinas, tiyak na darating ang sandaling mayayanig ang kanyang mga paniniwala. Inanunsyo sa eroplano na malapit na silang dumating sa himpapawid ng Pilipinas. Si Lambert ay nakahalukipkip pa rin na may ekspresyong tila sinasabing hindi ito karapat-dapat tingnan. Pagdating sa Ninoy Aquino International Airport, NAIA, nakakagulat ang kaayusan sa daanan patungo sa terminal. Dahan-dahang pinagmasdan ni Lambert ang mga taong naglalakad. Ang kanilang mga hakbang ay mabilis ngunit may tiyak na ritmo. Kahit mukhang masikip, Natural na umiiwas ang mga tao sa isa't isa, kaya't hindi magulo ang daloy ng mga tao. Kapag sumasakay sa escalator, kusa silang tumatabi sa kanan para magbigay daan sa mga nagmamadali sa kaliwa, isang kaugaliang nananatili pa rin. Kahit sa siksikan, kahanga-hanga ang kaayusan ng mga Pilipino sa paglakad. Tayong mga dayuhan, ang tila wala sa linya, sabi ni Olivia. Hindi man lubusang sumang-ayon si Lambert, ang kaayusan at disiplinang nakita niya sa paliparan ay taliwas sa kanyang inaasahan. Habang nasa biyahe mula NAIA patungo sa Manila Grand Central Terminal, halos hindi nagsalita si Lambert. Tinitingnan niya ang mga tanawin sa labas ng bintana. Paminsan-minsan ay napapahinto ang kanyang tingin sa siksikang mga gusali o sa kalinisan ng mga kalsada. Pagdating sa Manila Grand Central Terminal, napatigil si Lambert sa harap ng maringal na istasyon. Ang malaking gusaling ito na pinaghalong moderno at tradisyonal na disenyong Pilipino ay may dalang kakaibang sigla. Habang tinitingnan si Lambert, naalala ni Olivia ang parehong pakiramdam na naranasan niya noon. Pagpasok sa malaking bulwagan ng istasyon, napapaligiran sila ng napakaraming tao at mga biyaherong nakaupo sa sahig, ngunit nakakagulat na kalmado ang ekspresyon ni Lambert, tila hindi niya namamalayan na inoobserbahan niya ang kakaibang kaayusan sa paggalaw ng mga tao. Kahit sa mga lugar kung saan nagsasalubong ang mga direksyon, natural na nabubuo ang mga daanan at walang anumang senyales ng pagbabanggaan. Sa kabila ng patuloy na pagdagsa ng mga tao, walang nakakairitang ingay. Napatigil si Lambert at hindi napigilang pagmasdan ang paligid. Sa malalaking electronic display, magkatabi ang mga salitang Filipino at Ingles. Ang mga mapa ng istasyon ay napakalinaw at madaling maunawaan, kahit na ito ay isang malaking maze na nag-uugnay sa iba't ibang linya ng tren tulad ng LRT, MRT at BPHSR na nangangailangan ng komplikadong paglipat, halos walang dahilan para maligaw. Ibang-iba na ito kumpara sa dati. Maraming mga pagbabago na hindi basta-basta makikita ng isang dayuhan, sabi ni Olivia. Hindi sumagot si Lambert. Sa halip ay ibinaling ang kanyang tingin sa mga kawani ng Bilis Pilipinas na nagtatrabaho sa istasyon.
Hindi sila sumisigaw. Gamit lamang ang mga senyas ng kamay, isinasagawa nila ang kanilang mga gawain. Walang anumang nasasayang na kilos at malumanay silang gumagalaw patungo sa mga kinakailangang lugar. Para sa isang veteranong Europeo na nakakita na ng hindi mabilang na maingay na paliparan at istasyon, ito ay isang pambihirang tanawin, masikip ngunit hindi nakaka-stress. Maraming tao ngunit hindi magulo. Ang ganitong kapanatagan ay hindi maipaliwanag ng simpleng kalinisan o paggalang lamang. Si Olivia, na nakabili na ng tiket, ay huminto sa harap ng mga gate. Mula dito, papasok na tayo sa platform ng Bilis Pilipinas. Pakisigurado na makikita mo mismo kung paano gumagana ang sistemang tinawag mong luma. Yumuko si Lambert at tahimik na tumango pagkatapos ng ilang sandali habang binabagtas nila ang mahabang pasilyo patungo sa ilalim ng lupa kung saan naroon ang platform ng Bilis Pilipinas. Lalong napapikit si Lambert pagtapak niya sa platform. Sa gilid ng riles, ang mga cleaning staff na nakasuot ng malinis na uniforme ay sabay-sabay na kumikilos patungo sa paparating na tren. Walang ni isang nasayang na kilos. Sa maikling panahon, nilinis at inayos nila ang loob ng tren. Pagkatapos, lahat sila ay pumila ng tuwid at sabay-sabay na yumukod ng malalim. Ito ay isang pang-araw-araw na gawain lamang. Ngunit ipinapakita nito ang isang uri ng solemnidad na parang isang seremonya. Ang tanawin at ang propesyonalismo ng mga Pilipino ay isang hindi maipaliwanag na pangyayari para kay Lambert na bilang isang inhinyero ay nakakita na ng hindi mabilang na mga train depot. Si Olivia ay tahimik lamang na nagmamasid sa tabi, walang imik, ngunit may ngiti ng pagmamalaki sa kanyang mga labi. Nang marating ng Bilis Pilipinas ang high-speed zone, dapat sana ay maririnig ang malakas na tunog ng hangin, ngunit ang tanging naririnig ay isang matatag at mahinang ugong na wala ang malakas na ingay ng hangin na nakakabingi. Patuloy ang tahimik na pag-usad na halos hindi mo maramdaman ang bilis. Nagsimulang magpaliwanag si Olivia sa mahinang boses at madali itong naririnig. Hindi na kailangang lakasan ang boses para mag-usap. Ito ay isang bagay na hindi kapani-paniwala para kay Lambert. Sa TGV, dahil sa malakas na ingay habang tumatakbo, natural na lumalakas ang boses ng mga nag-uusap. Ngunit dito, nananatili ang katahimikan na sapat na para marinig ang bawat salita. Nang marinig ang anunsyo sa loob ng tren para sa susunod na istasyon, hinimok ni Olivia si Lambert na tingnan ang talaan ng oras mula nang umalis sila. Walang kahit isang minutong pagkaantala. Sa sandaling napagtanto niya ito, bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Lambert. Sa Europa, karaniwan ang ilang minutong pagkaantala sa high-speed rail. Ngunit sa Pilipinas, sinasabing nagiging balita na kahit ang bahagyang pagkaantala, agad na nagsasagawa ng masusing pagsasaayos ang Operations Control Center, OCC. Walang kamalay-malay na tumingin si Lambert sa harapan. Mula sa istruktura sa paligid ng driver's cabin hanggang sa pagbabago ng tunog ng takbo habang papalapit sa istasyon, lahat ay nagpapahiwatig ng isang disenyo na inuuna ang kaligtasan kaysa sa bilis. Mayroong mga detalye dito na hindi maaaring balewalain ng isang inhinyero. Habang papalapit sa istasyon, nagsimulang bumagal ang tren. Ngunit ang ganitong makinis na pagbagal ay hindi maipaliwanag ng galing lamang ng driver. Ito ay patunay na ang mga kagamitan sa gilid ng riles, ang control system ng tren, at ang Central Operations Management System ay magkakaugnay. Ang riles ng Pilipinas ay hindi umaasa sa desisyon ng tao. Ang sistema mismo ay idinisenyo upang lumikha ng kaligtasan. Kaya naman, hindi ito umuuga, hindi magulo, at walang aksidenteng nangyayari. Ang kaligtasan ng Bilis Pilipinas ay hindi dahil sa magagaling na driver, kundi dahil ang disenyo nito ay hindi ipinapalagay na hindi nagkakamali ang tao, kundi kahit magkamali ang tao, hindi ito hahantong sa isang sakuna. Nang maramdaman ang lalim ng pilosopiyang ito, bahagyang kumunot ang noo ni Lambert. Sa TGV, marami pa ring sitwasyon na nakasalalay sa husay ng driver. Marahil ito ang kapalaran ng mga high-speed rail na naghahangad ng bilis. Ngunit sa Pilipinas, na madalas tamaan ng lindol at bagyo, hindi ang driver ang gumagawa ng desisyon, kundi ang mismong sistema ng operasyon ang gumagabay patungo sa pinakamainam na solusyon. Ang mga inspection car na patuloy na sinusubaybayan ang kondisyon ng riles, ay tumatakbo sa hatinggabi at ang mga pamantayan sa pagtatayo ay napakahigpit kung ikukumpara sa pandaigdigang pamantayan. Ang lahat ng ito ay makikita sa napakaliit na pag-uga at sa katumpakan ng paghinto. Sa isip ni Lambert, naglalaban ang pagnanais niyang itanggi ang lahat at ang katotohanang hindi niya maitatanggi. Nararamdaman ni Olivia ang pagbabago sa ekspresyon ni Lambert at nagpatuloy lamang siya sa pagpapaliwanag. "Sumusuko na ako," sabi ni Lambert. Ang Bilis Pilipinas ay hindi lamang isang malaking makina para sa malawakang transportasyon. Ang tinatanggihan ni Lambert noon ay hindi ang teknolohiya mismo, kundi ang limitasyon ng kanyang sariling imahinasyon. Ang high-speed rail na itinuring niyang luma at malawakang mekanismo ay sa katunayan ay perpekto sa bawat aspeto: kaligtasan, kahusayan, at pamamahala ng operasyon. Naabot na nito ang isang antas na ganap na naiiba sa lahat ng high-speed rail na kanyang alam. Kinailangan niyang aminin na mayroong isang larangan na hindi maaabot sa pamamagitan lamang ng pagmamalaki sa bilis. Ang pilosopiya at ang lalim ng pagpapatupad na binuo ng Pilipinas sa loob ng mahabang panahon ay lumampas sa kanyang imahinasyon bilang isang inhinyero. Sa wakas, naunawaan ni Lambert kung bakit dinala siya ni Olivia sa Pilipinas. Hanggang ngayon, maraming high-speed rail sa mundo ang nagpapagalingan sa bilis at distansya. Ngunit ang Bilis Pilipinas ay nagtipon ng isang ganap na naiibang halaga at ito ang dahilan kung bakit kinikilala ang kanyang pagiging natatangi. Sa halip na makipagkumpetensya, mas nagtuon ito sa paghahatid ng mga pasahero. Bilang resulta, nakalikha ito ng isang mataas na teknolohiya na hinahangaan ng mundo na naghahatid ng katahimikan at on-time na operasyon. Ang maling akala ni Lambert, tulad ng dati ring pinaniniwalaan ni Olivia, ay marahil isang kaisipang karaniwan sa mga taong hindi pa nakakaranas ng Bilis Pilipinas. Dahil dito, sinasabing maraming tao ang sadya pang bumibisita sa Pilipinas para lamang makasakay dito. Kapag nasubukan na, Madali itong mauunawaan. Sa kabila nito, hindi kailanman nag-anunsyo o nagmalaki ang Bilis Pilipinas. Ito ay tapat lamang sa kanyang gawain. Hinahasa ang teknolohiya at ang kaginhawaan para sa mga pasahero na tila sumasalamin sa pambansang katangian ng mga Pilipino. Masipag, mapagkumbaba, at may malasakit.